Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nakaraan na tinalakay natin ang uh, pagsali ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ayusin ang ilang problema sa mga haligi ng Kaaba at paggawa nito ay uh, dito nagkaroon ng gulo kung sino ba talaga ang dapat na maglalagay sa Blackstone. Sino dapat ang maglalagay sa Blackstone. So ngayon, uh, ang edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung sumali siya sa time na yan, ang kanyang edad is thirty-five, sumasali na siya sa pag-aayos sa Kaaba. Falamma balagat Quraysh fi bina'il Ka'bati ila mawdi'il Hajar al-Aswad, tanaza'u fi man yad'uhu. So nagkaroon ng alitan, gulo, sino ba dapat ang maglalagay sa Blackstone? Kasi isang karangalan. Mataas ang posisyon ni ka nga pag sino yung makahawak sa Blackstone at ilalagay niya. Kasi tinanggal nila yung Blackstone, ibabalik nila sa paglalagay niya. Hatta kadat an tashta'il al-harb bainahum. Hanggat sa muntikan ng magkapatayan sa pagitan nila. Fattafaqu an yatahakamu o an yuhakkimu bainahum awwal man yadkhulu min babi Bani Shayba. Sabi nila, okay, ganito na lang. Sinong unang papasok sa bahay ni Bani Shayba, sa angkan ng Shayba, Bani Shayba? Sinong unang papasok dyan na makikita nila, siya yung maghahatol sa atin. So, ganun na nga. Subhanallah, qaddar Allah, itinakda ng Allah, ang unang pumasok sa uh, bahay ni ng Bani Shayba. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itinakda ng Allah. Nung makita nila, tinawag nila itong Amin. Sabi nila, ang mapagkakatiwalaan, subhanallah, tinakda ng Allah na siya yung pumasok doon, siya yung mag-aayos sa gulo, kung sino yung maglalagay sa Blackstone doon sa Kaaba. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang unang pumasok doon sa bahay ng Bani Shayba, na kung saan sabi nila, sino unang papasok diyan, siya yung maghahatol sa atin. So, nakita nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya talagang pumasok doon. Sa hadith na naisalaysay ni sa Musnad ni Imam Ahmad at sa Mustadrak ni Imam Al-Hakim, Inna Quraisyan ikhtalafu fil hajari hina aradu an yada'uhu hatta kada an yakunu bainahum qitalun bisuyuf. So nagkaroon sila ng problema, sino talaga maglalagay sa Blackstone doon sa Kaaba hanggat sa muntikan na sila magkapatayan. Faqalu ij'alu bainakum awwala rajulin yadkhulu min al-babi fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu hadha al-amin. So sabi nila, ganito na lang, sinong unang papasok sa bahay ng Bani Shayba, siya yung maghahatol at maglalagay sa Blackstone. Subhanallah, pumasok ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi nila, ito ang Amin. So sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya yung mapagkakatiwalaan. Wa kanu yusammunahu fil jahiliyati al-amin, at tinatawag na nilang Propeta sallallahu alaihi wasallam na Amin, mapagkakatiwalaan bago pa man uh, siya maging ganap na propeta. Faqalu ya Muhammad qad radina bika Ya Muhammad, tanggap na namin na ikaw ang maglalagay sa blackstone. Fada'a bi thawbin fabasatahu wa wada'a al-hajara fihi thumma qala lihada al-batni wa lihada al-batn liyakhudha kullu batnin minkum binahiyati min ath-thawb. Fa'alu thumma rafa'u wa akhadha Rasul sallallahu alaihi wasallam fawada'ahu biyadihi. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ganito ang ginawa niya dahil nga gusto ng bawat isa na sila yung maglalagay sa blackstone. Eh, ayaw naman pumayag ng ibang tribo, ayaw pumayag ng ibang tribo kasi karangalan yun sa kanila. So napagkasunduan nila na yun nga, ang propeta sallallahu alaihi wasallam yung dapat na maglalagay na kasi siya yung unang pumasok sa, ba- sa bahay, sa pintuan ng pamilya ng Shayba. So dahil dito ay uh, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsuggest siya na sige, ilagay natin sa tela yung blackstone, bawat tribo isahawak sa dulo. So sabay-sabay nilang bubuhatin yung blackstone patungo sa Kaaba at itinaas nila nang sabay-sabay, parang lumalabas dito sabay-sabay ang, ang tribo na to na sila yung maglalagay sa blackstone hanggat sa inilagay na nila yung blackstone dun sa Kaaba. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam siya yung nagbuhat sa blackstone at inilagay niya mismo sa pamamagitan ng kanyang kamay. Falamma aradu an yada'u al-hajara tashajaru fi wad'ihi. Sa kwento nagka, nagka, nagkagulo-gulo sila. So hanggat ang propeta sallallahu alaihi wasallam napagkasunduan na siya yung maglalagay. Ngayon, ang pangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa propeta sallallahu alaihi wasallam bago pa dumating ang kanyang pagiging ganap na propeta. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, inilayo na siya ng Allah sa anumang kapintasan, anumang uh, kamalian, mga ginagawa o pagsamba sa rebulto, hindi na po yung ginagawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Inalaga, inilayo na talaga siya ng Allah dyan. Ang rebulto po sa Kaaba noon ay three hundred sixty. At ang propeta, hindi talaga niya kayang tingnan at gawin yun. Kaya ang ginagawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pumupunta talaga siya sa kuweba na tinatawag na Gari Hira at doon siya nagsumasamba. Ito, dahil inalagaan na talaga siya ng Allah, nilayo na siya ng Allah sa ganito mga gawain. At yan ay susunod na tatalakay natin. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.